Isang Marlboro Lights po na isang kaha po.
Lighter po.
Ma'am, okay lang yung cancer sa ilong?
Natakot si sir.
Ano ba yan?
Ayan, ayan.
Ano ba yan, Boss Jack?
Ito, favorite ko to eh.
Ayan yung cancer. Ano ba kanina pagkasira ng ngipin?
Oo eh.
Wala. Mas maganda kasi yan yung <laughs> cancer sa ilong.
Hindi malabo mata. Meron to. May, may ino-offer sa atin.
Ano yan? Bestseller yun, te? Bestseller.
Wala.
Mama ko.
Saan, boss?
Dito, may bibili lang tayo dyan sa Silicon.
Da, chat time.
Oo.
Ah, sige, boss. Pagpasok natin dyan, cha-challenge kita.
Oh. Cha-challenge mo ko?
Oo, bibili. May bibilin tayo. Di ba, pag bumili ka ng ano, ng sigarilyo, eh, pag bumili ka ng sigarilyo, meron yan yung mga nakapack.
Oo.
May mga sak may mga sakit-sakit.
Sige, kahit anong challenge, sige. Oh, sige, sige, tatanggapin ko yan.
Oh, ngayon.
Kahit anong challenge yan, ha?
Oo, <laughs> ngayon, boss.
Kahit anong challenge yan, ha?
Pag bumili ka na ng Marlboro, o kaya ng sigarilyo, pili ka ng ano, pagkasira ng ngipin o kaya yung cancer sa ilong.
Oh. Go.
<laughs> Kasi may nakalagay doon eh. May nakalagay doon. Ano, uh, pagkasira ng ngipin, cancer sa ilong. Yun, yun.
Ah, sige.
Dapat, boss, ang pipiliin mo. Ano, cancer sa ilong.
Cancer sa ilong.
Huwag yung pagkaputol ng paa.
Sige.
Ah.
Is gusto ko yung putol yung pa. Sabi ng galing nun, ha?
Kaso pa lang Marlboro. <laughs> Ay, meron, meron, meron.
Gago, ganda yun. Maganda yung content na yan. Ang gusto ko yung sa lalamunan.
Ay, miss. Boss Jack, ano?
Isang Marlboro Lights po na ano, isang kaha po.
Lighter po. two twenty-five.
Ma'am, okay lang yung cancer sa ilong?
Natakot si sir.
Ano ba yan?
Ayan, ayan.
Ano ba yan, Boss Jack?
Ito, favorite ko to eh.
Ayan yung cancer. Ano ba kanina pagkasira ng ngipin?
Oo eh.
Wala. Mas maganda kasi yan yung <laughs> cancer sa ilong.
Hindi malabo mata. Meron to. May, may ino-offer sa atin. Ano ino-offer mo, ma'am?
Ano yan? Bestseller yun, te? Bestseller.
Malabo mata. Wala na, naubos yung malabo.
Wala.
Yung susunod na mabenta doon, te.
Yung ano sir, ngipin.
Ngipin, yan.
Yan yung pagkasira ng ngipin.
Pagkabulok ng ngipin.
Oo, pagkasira.
Oo.
Ayan yung maganda ata yan eh.
Huwag na yun.
Oh, madam, kaway ka sa vlog, madam.
Bulag.
Kaway ka sa vlog.
Hello.
<laughs>
Salamat po.
Thank you po. Wala na po kayong o-offer. Yung pagkaputol ng paa.
Ay, wag na yun, sir.
Wag na po, wala na po.
Tatlo ng klase.
Pero ito po, bestseller po to, cancer sa ilong.
Oo, sir.
Salamat po. Ina, tigil mo na nga yun, uy.